Wala naman akong ginawa sa iyo ah.
Anong wala? Akala mo lang wala! Pero meron! Meron! Meron!
Nak, ano ka ba naman? Umuulan na. Al mababasa ka dyan. Patawarin mo na ako. Ikaw naman kasi. Halika na.
Di na tay, umuwi ka na.
Umuwi ka na ng bahay.
Tay, ikaw ang umuwi, tay, ikaw umuwi. Ikaw umuwi, huwag mo akong kulitin, tay. Nagmumuni-muni ako, hayaan mo ako dito.
Ang bihira ka naman, nak. Hindi mo ba mapatawad ang, data, ang tatay?
Tsaka, papatawarin tatay, di naman ginawa mo sa mukha ko. Nang dahil sa pera lang, barya lang hinihingi ko.
Halika na, umuwi ka na.
Ayoko tay, wag na tay, ayoko.
Umuwi ka na.